Ayan guys, ito na naman ang ating tatahakin. Dito oh. Ayan oh. Ayan oh, may gate. Mayroong gate. Papasukin natin ang gate at oh, talagang ginawa nila ng ganito oh. Oh. Ang galing, di ba? Ang galing. Kasi talagang pinangalagaan talaga nila ang gubat na ito. Kaya ganito siya kaganda. Merong tubig din doon oh. At ang aking kasama ay nagpapahinga. Napagod na yata. Ayan, upo-upo siya. Upo muna. Break time. Break time. And it's good. <laughs> O, diba? Pahinga daw muna kami. Oh.
De boom daar.
Yeah? Selfie muna si ako. <laughs> Naga-video ako. Ang kulit. Kinakausap niya ako, guys. Hindi ko masagot. Kasi nag-video pa ako dito sa sarili ko. Binibidyohan ko pa yung sarili ko. Siya doon nakaupo, oh. Ayun, oh. Kinikwento niya yung kahoy doon sa gilid. Ewan ko anong mayroon doon sa kahoy. Ano kayang mayroon doon? Oh, ang sarap ng feeling. Andito ka sa gitna ng gubat. Kasama si Monkey Amo. What happened?
Een eekhoorn op een boom.
Ah. Yeah?
Ja, maar hij is weg.
Ah, yeah. Okay.
Ik climb up the tree.
Ah, what kind of animal?
Eekhoorn.
Iko, uy. Is weg?
Like a small rabbit.
Ah, yeah. Oh, ang lusog naman talaga ng puno na to. Oh. Ayan, oh. At ang I think the water is clean, eh?
Ja.
Kasi walang mga pamamahay kaya malinis yung tubig dito. Ang taas ng puno. Ang taas ng puno na yan. Ta la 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 la.
La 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 la. Uy, I forget. Sa gitna ng gubat. A little bit pause. Upo muna kami dito. Pahinga muna kami.
En ons water vergeten.
Yeah. You thirsty?
Ja.
Uy. But we are close to the car already.
Denk je?
Yeah.
Ik denk van niet.
Yeah, well, there, we go there. Nauhaw na siya, yung tubig namin nandoon sa sasakyan na iwan. At ito ang lugar na pinapangarap mo. Malayo sa gulo, malayo sa lahat. Yun nga lang, pag mamili ka ng pagkain, malayo. Pero tahimik siya dito. Malayo sa mga marites. Ang lugar na ito ay malayo sa mga marites. Oh, san ka pa? Kung ayaw mo ng marites, dito ka tumira. Diba? Ayan. Yan na, guys. The airplane. Tunog lang ng mga ibon, tunog ng eroplano. At kapag malakas ang hangin, tunog ng hangin. Ang sipol ng hangin ang iyong maririnig. And begin, we start.
Nee.
Ayan, tatahakin na naman namin ang daan na yun. Pabalik sa aming pinanggalingan, mga guys. Thank you for watching.